Tila nagseselos itong si Lebron James kay Luka Doncic ngayong mas priority na ng management ng Lakers ang estado ni Luka sa team kesa sa kasalukuyang career ni LeBron. Although bukas at tanggap naman ni LeBron na ang bawat desisyon na gagawin ngayon ng management ng Lakers ay para sa future ng team. Ngunit parang salungat at taliwas ang lahat ng sinasabi niya sa kung paano ang gusto niyang mangyari para sa ika-23rd season niya sa NBA. Gusto nga ni LeBron para sa next season ay yung team na kayang mag-compete para sa NBA Championship. Nasa goal pa rin nga ni LeBron ang makuha niya ang panglimang championship niya bago siya magretiro. Ayaw niya ngang matulad kina Kobe Bryant at Michael Jordan na nasa talunang team sa mga huling taon nito sa NBA. Pinapakiramdaman nga ngayon ni LeBron ang galaw ng front office sa free agency at ngayong off-season. Isa si LeBron James sa may mga no trade clause na kontrata, so ibig sabihin nasa sa kanya kung aalis siya o mag stay sa Lakers. Usap-usapan nga ngayon ang larawang ito kung saan si LeBron James ay nasa training facilities ng Cavaliers. Isa nga ito sa mga gusto ng fans ni LeBron na bumalik siya ng Cleveland at doon niya tapusin ang kanyang NBA career.